Mga kalingap, samahan po kami, let's go. So, naputik po ang daan kasi di pa rin po talaga totally mainit ang panahon. Pero thank you po, mga kalingap, sa mga sumusuporta. Lalo na sa mga uploads natin sa Facebook. Grabe ang inyo pong pagsuporta sa Facebook. Maging sa YouTube po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sabi ko nga po, mas gaganahan pa kami maghanap ng mga karapat dapat tulungan at pabahayan. So ngayon, mga kalingap, may mga dala po kaming gamit. Ayan.
Ayan po, mga kapatid, mapagpalang umaga po sa atin lahat at ito nga po ay Happy Wednesday po at bibigyan po natin ng reaksyon ito pong apat na magkakapatid na binansagan ng zombie. Kasi po sila hindi marunong makipag-usap sa tao. Lalo na nga nung ano, yung episode 1 ba yon na talagang ano man ang ginagawa ni Kalingap Rab, binigyan na ng pera para lang po ay kausapin sila, hindi po talaga. Yung nanay lang po nila, nandun sila sa bundok talaga na, ayan nga po, o tingnan mo, oh, ang ginagawa nila Kalingap Rab. Delikado po yan dahil putikan. <laughs> Ako po ay lampa, mga kapatid. Yung mga nakikita ko po, yung ginagawa po, si Ate Edna, ang galing niyo po na maglakad. Lalo na yung patirik, si Ate Edna ang galing. Nakita ko na po na personal na ako po ay gumagapang. <laughs> Pero si Ate Edna, ang galing niya na po na talagang pasubsob po yan, dagat po yan. Pag mahulog ka po ay madulas ka, babagsakan mo po ay tubig o kaya sa bato, ay delikado po. Kaya po, alam niyo po ba, ang mga nag scout na kagaya dito ni Kalingap Rab, yung mga tumutulong, tinutulungan po nila Kalingap Rab na nasa bundok, ay ako po ay talaga naman ay minsan na kinikilabutan ako dahil ako'y lampa. Napakalampa ko kahit sa patag po yan, ay nadadapa po ako. Totoo yan. Kasi dapat po talaga yung may sapatos tayo na ukol doon sa ating paa para po ay komportable tayong maglakad. Yun po ang ano, sinasabi po lagi ng doktor. <laughs> Dahil ako noon po, nadapa na po nung nasa bakasyon kami, talagang yung tuhod ko nagpanggas-panggas. Kaya po ayan, oh, tingnan mo, oh. Nakakatakot yung mga ginagawang pagtulong nila Kalingap Rab. Rescue po yan. Na talaga yung makatulong ka lang po sa ating mga kababayan. Kagaya nga po dito na dito nga sa tinatawag na apat na magkakapatid na zombie, talaga nga na po na nakakahanga po na sila ay pumupunta sa mga ganitong bundok. Tingnan niyo po ba ang bahay? Papaano't natin na masasabing magpabahay tayo na ganito ang layo ng linalakad? Kailangan po iyan may kalabaw, yung may inihila. Siguro ganyan na po yan para marating. Ayan, di ba? At unti-unti lang natin bibigyan ng sound kasi alam niyo po, makaka-copyright po tayo.
Pasok tayo. Tara, bro. Hello.
Ayan po ang, 'di ba, nakakaawa sila no mga kapatid, ano? Na sila po ay talaga siguro yung pag alam mo naman sa atin sa probinsya kapag yung lumaki tayo sa na mahirap, lalong-lalo na kung hindi tayo marunong makipag alubilo sa kapwa, talaga pong mahiyain 'yan. Tingnan mo po, dahil lumaki sila sa bundok, ay kung nag-aaral man daw sila nabu-bully, yung iba nga daw po diyan hindi nag-aaral, 'di ba? Kaya nakakaawa po sila na lumalaki sila na nandiyan lang po sa isang sulok na sila-sila lang. Kung iyan po ay masanay man lang na madala sa bayan, na kahit papaano maialubilo sa mga Kalingap Angel, iyan po ay mawawala yung magiging mahiyain nila. Baka sakali pong maging masaya. Kaya po iyan ay si Kalingap Rab ay porsigido po siya silang tulungan dahil po yun sa nakikita nila pong sitwasyon po nitong apat na magkakapatid, di ba? Yun lang po dito ang kagandahan po kay Kalingap Rab na talagang matyaga. Matyaga niya pong talagang gustong kausapin, ayan, tingnan mo, parang tuod sila, no? <coughs> Excuse me. Parang tuod silang kinakausap, di ba po, mga kapatid? Oh, nagsasalita man po sila.
Mag-aral din kayo. Magsumikap.
Pakinggan niyo po.
Huwag kayong matakot sa tao. Kasi nilikha tayo ng Diyos na para sa isa't isa. No?
Tama.
Makisalamuha sa bawat makipagkapwa. Kaya huwag kayong matakot sa amin. Ayos? Ayan. Ano ang pangalan mo? Chris. Ikaw, Toy, ano pangalan mo, Toy?
Tingnan mo, hindi talaga nagsasalita. Mabuti yung isa nagsagot.
Ikaw, Melissa? Ikaw si Melissa? Ayan ang pangalan ng katabi mo. Ha, Melissa, ano pangalan niya? Ha? Ayun. Tatandaan ko si Bea, si Chris.
Tingnan mo.
So, wait lang ha.
Marunong naman sila po. Nakakaintindi naman sila ng Tagalog.
May dala ako dito.
Kaya lang talaga, yung hiya nila parang na-block.
Diyan natin ilatag sa ano.
Yung parang hindi ka makapagsalita sa sobrang hiya dahil nga hindi sanay sa alubilo ng mga karamihan.
Sila
Kaya lang yan po, nag-aaral lang din naman.
Sila mama mo. Sa bundok?
Kasi siguro nabu-bully, nagkaroon ng mga karanasan, kaya siguro ganun sila kahiya na wala silang confidential sa sarili.
Nasa bundok? Dito pa CamSur.
Di ba po?
Taga CamSur kayo na?
Ay, kamusta Marinto? Hindi ka na sasagutin. <laughs> Ah, isa. Nahihiya pa sila. Hayaan mo.
Na yan po ay unti-unti yan, 'pag nasanay na po yan kay Kalingap Rab, unti-unti na po yan na mababago. Dahil si Kalingap Rab po, talagang matyaga siyang nakikipag-usap na sinasabihan niyang huwag kayong mahiya, 'di ba?
Habang ano, wala pa sila Mama Set up natin tong niya.
Ay talagang bilib ako kay Kalingap Rab talaga sa pagtulong talaga dahil nakikita talaga niya yung talagang yung kalagayan ng mga tinutulungan.
Gino! Yung ano kutsilyo ko isa? Salita sa inyo kasi matutuwa kayo.
Yung ano man ang nakikita natin na sa tinutulungan, kagaya nga nitong mga binubuling mga zombie daw po na magkakapatid na yan, at talaga po yung lalaki hindi ko talaga narinig magsalita. Mabuti ito pong isa, nagsasalita.
Ayan, tulog.
At itong pangalawa yata, apat kasi sila eh.
Oops.
Kaya po ay ano, walang kuryente po diyan at dahil bundok. 'Di ba? Ang layo po yung dinadaanan nila, yung lakad papuntang bundok, nakakatakot po.
Higaan nila mga kalingap.
Oh.
Ay, ang dami niyang damit. Paano ito magkakasya dito? <laughs> Ang bihira.
Hmm. Marami din daw damit, paano daw magkakakasya, oh.
Ito na lang bro. Kayo na lang bahala dito ha.
Durabox.
Pasok natin.
<laughs> Lalagyan ng ano, tsaka kutsyon, 'di ba?
Melissa, patulong daw. Ano mo daw ito dyan? Oh.
Nila lahat ginagawa ni Kalingap Rab talaga para yung mag-ano, yung maging active yung mga bata.
Melissa, ito. Oh, tulong ka, Melissa. Tulungan mo ako. Ayan. Ayan, pasok mo dyan. Dapat yung ano.
Oh, yan ang kagandahan dito kay Kalingap Rab na ginagawa niya talaga ang paraan para maging active.
Ayan. Dito ka. Ayan.
Ito talaga, tingnan mo yung isa, oh, tingnan mo ito, parang grabe ang takot at hiya, 'no?
Dito ka, Melissa. Oh, Melissa, balik ka na dito, Melissa. Grabe. Dahan. Ayan, dito ka, Melissa.
Oh. Kaya alam niyo po mga kapatid, sana po ay ang kagaya nga po nito na mga tinutulungan yung mga talagang lumalaki sa bundok na hindi talaga nakarating sa bayan or ano, kailangan po nito tiyaga. Tiyaga lang na talagang 'wag natin iparamdam sa kanila na yung mahihiya sila, na kagaya nga nito ginagawa ni Kalingap Rab na talaga pong sinasanay nila na makipagkomunikasyon sa kanila. Talagang trina-try niyang magsalita itong mga bata, 'no, apat na magkakapatid, 'no? Dahil sabi naman ng nanay niya na iyan daw naman 'pag walang tao ay mga maiingay din, talagang nagsasalita din. Kaya lang talaga 'pag may ibang tao, talaga nga naman pong nahihiya. Kaya hindi natin po 'yan maaalis talaga po mga kapatid. Kailangan po natin iyan na kaunti pang tiyaga. Tiyaga lang talaga 'yan. Hanggang sa masanay na sa camera na makikipag-usap na po 'yan kay Kalingap Rab. Ano? Ayan mga kapatid, at sana suportahan po natin itong tinutulungan ni Kalingap Rab na apat nga na tinatawag na mga zombie.
Grabe naman po talaga ang mga tao. Zombie pa. Hindi na lang masabing apat na mahiyaing magkakapatid at talagang nasabi pang zombie. Dili nga, tingnan mo, oh. Kukunin na lang, parang takot pang abutin. <laughs> Kawawa talaga. Mabuti yung iba, itong lalaki medyo hindi, na hindi siya nahihiya talaga. Talagang masasanay din yan po, mga kapatid. Iyon na hope na talagang ano, dahil iyan po na isa sa mga viral na mga charity ni Kalingap Rab na beneficiary niya na. Sana nga naman po ay yung mga iba po diyan na mag-a-attempt na naman po, alam na natin yan, ay wag niyo pong pasukin at respeto na lang po sa mga tumutulong gaya kay Kalingap Rab. Ano, wag natin pong pakialaman ang hindi po sa atin. Yan lang po ang masasabi ko. Thank you so much. Suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at si Kalingap Rab. At syempre po ang Kalingap Partner. Ayan. Marami pong salamat at talagang humanga ako kay Kalingap Rab. Matyaga palagay talaga siya. Iyan na po talaga ang sakalam. Si Kalingap Rab. Suportahan po natin yan. Ano? Maraming salamat at ayan, panoorin po natin sila Kuya Val doon sa Hong Kong. Talaga nag-i-enjoy, no? At alam ko ay malapit na rin silang bumalik. At hintay na lang natin, ang dami nilang nag-i-enjoy talaga sila doon sa Hong Kong nung ano, pangalang taon, ano na, dalawang beses na silang nagpunta, talagang mainit talaga ang pagtanggap ng mga Pilipino sa kanila, no? At maraming salamat kay Marie Pineda dahil talaga naman, grabe talaga si Sis Marie Pineda, no? Kaya saludo ako sa iyo, Sis Marie Pineda. Thank you so much. Ayan, bye-bye. Paalam na po sa mga viewers kong nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Thank you po sa Team Kalingap at lalong-lalo na po sa mga na solid na nagmamahal po kay MALOU DELOSANTOS at dito po sa Jomcar 18. Talagang patuloy niyo akong sinusuportahan. Thank you, thank you. <laughs> Bye-bye! Salute po tayo. Ang importante po ay ito, suportahan po natin ito. At sana po ito ay mapansin po. At gusto ko po na tulungan ninyo po na masuportahan natin po itong apat na magkakapatid. At alam naman natin yan, kung may maitutulong tayo, kahit maliit na halaga, tumulong tayo, no? Hindi naman wala po sa pilitan. Mga kapatid, thank you so much. Bye-bye! Paalam! We love you!